Hi mga mi, welcome to my vlog again. Yan. Magpa-pricing muna ako ng lahat ng mga aglao na meron ako dito ha. Yan, para dun sa mga aglao lover. Yan. Ito si Red King. Yan, si Red King. 300 na lang to si Red King. Yan. 300. Ito naman, sarili kong tanim to. Si Parumruway. Yan. May dalawang baby na siya. Si Parumruway to. 150 na lang to. Sarili kong tanim. Parumruway. Mother at saka dalawang baby. Yan. Dalian natin ha, para maraming makita sa video. Ito 180. Si Suntern 180. Yan. May bago na naman siya ano. Yan. Ano to, ka-family to ng Green Bowl, 180. Yan. I-cater natin yung mga ano, yung bibilisan na lang natin. Ito si Golden Kitty Sack, 300. Yan. Si Golden Kitty Sack. Malaki na to ha mga mi, oh. Mother Earth na rin siya. Si Golden Kitty Sack, 300. Yan. Dito muna tayo sa isang hilerang to, sa isang hilerang to. Yan, isang hilerang yan hanggang dun. Tsaka ko puputulin yung video. Yan, basta lahat ng madadaanan ko dito. Ito si ang pangalan dun? Limot ko. Yan, mother type na siya. Yan. 180 na lang to. 180. Mother type. Malalaki na yung ano nito. Yan, malalaki na yung dahon niya. Yan. Malaki na. Mother type na siya. 180 lang. Mataba, makapal ang dahon niya. Si, oh my God. Nakakalimutan ko pangalan, sorry. Yan, basta anuhin nyo na lang, nasa, i-screenshot nyo na lang pag nagustuhan nyo. 180. Yan. Marami kasi ditong mga halo-halo. So, yun lang. Ito si Avocado Nauchan, 200. Si Avocado Nauchan, 200. Yan. As much as, ay hindi talaga pala. Iba yung ibubukod ko itong nasa taas. Ito na lang muna sa baba. Yan. Asan pa ba? <clears throat> Ito may mga may-ari natin to. Yan. Ito si Red Bangkok. Si Red Bangkok. Yan, 250 lang to, si Red Bangkok. Ay, itong dalawang bagong dahon na to, sa akin na to nagdahon. 250 lang yan si Red Bangkok. Nagbabawol to, nagbabawol. Yan.
Tapos, eto pa, 150 lang. Pangalan nito, sorry na talaga. Red, ayan, basta 150 to. Makapal dahon nito mga miya. Locally grown. Atin to, sa atin to, local to. Sa atin tong aglao na to, 150 lang. Yan, i-cater ko lahat ng mga aglao na kaya kong ma-reach out ng hindi mako-compromise ang mga halaman ng mga client ko na nandito. Oh, yan. Ito, si Siam Pearl. Yan, si Siam Pearl na, ayan oh. Nagsanga siya oh. Yan. Ganito kapag kayong na-over ano yata to, pataba. Yan, may anak siya. Tsaka yan, 180 lang to, si Siam Pearl. Pangit yung settings ng dahon niya ha, pero dalawa na sanga oh. Isa. Tapos ito pa yung isa. Tapos ito yung baby niya. Yan. Si Siam Pearl, 180. Siam Pearl, 180. Yan. Ooh. Nako. Yan. Sorry na agad ha. White Cochin. Yan. Dito na nga natin. Ito naman si Full House. Ito si Full House. Yan. Oh. Si Full House to mga miha. Ito may mga minimal issue. Yan. Tawag dito. Mother type na siya. 220 lang to. 220 si Full House. Yan. Mother type na siya. Mga mi, mahal si Full House. Yan. Nasa rare pa to. Kasama pa to sa rare. Full House, 220. Yan. <clears throat> Ito si Red Heng Heng. Ito, si Red Heng Heng. 180. 180. Malaki dahon nito ha. Ito lang, ito, nung acquire ko to, ganito na siya. Yan. Ito dahon na to sa akin. Yan. Si Red Heng Heng. Nagre-red na rin oh. Ito si Pink Lakchai. Yan. 150. Si Pink Lakchai. 150. Yan. Basta yung dito sa lugar na to, ito, iaano lang, ito munang hilerang to, i-cater natin. Ito si White Mayang. Yan. Si White Mayang. One, ano na lang to. 150 na lang to si White Mayang. 150. White Mayang. Bilisan natin para makita lahat. Yan. <clears throat> Ito, wag na muna, chararat. Mother ni Black Kumkun, 100. 100 na lang, mother ni Black Kumkun. Ito si Jackpot. Yan, 250. Yan, kulang na siya sa dilig. <laughs> Kulang na sa dilig to mga mi. Yan, si Jackpot. Yan. Ito naman, tawag dito. Ito naman na to ni Ma'am Joy. Yan. Ma'am Joy, hindi siya kaparehas ng nasa iyo. Yan. Iba to si Pink Onyama nito. Yan, si Pink Onyama ni. Yan, namay na ni Ma'am Joy. Yan, dalawahan. Mura lang yan. Ito, 250. Si Long Leaf Moro, 250. Ito, yan, oh, mami na siya, oh. Mga mi, pagka nagganyang nag-flower, ibig sabihin, may pausbong na baby. Yan, oh. Long, napaka long-legged yan. Ito, 180 na lang to. 180, yan. <clears throat> Hindi natin i-cater yung chararat. Si Black Laksap, Black Laksap, yan. 180. Yan. Mga mi, rare si Black Laksap kaysa kay red or kay pink. Yan. 7 minutes na tayo. Yan. Ito rare pa to ha, si Mahashiti. Si Mahashiti, 270. Mahashiti. Yan to. Malaki ang dahon. Yan. Mahashiti. Ito si Jackpot. Yan. 250 rin to. Si Jackpot. 250. Yan. Ito 3 in 1. 3 in 1 na pink laksap. Ay, lakchay. Pink lakchay. 3 in 1. Yan. 3 in 1 na pink lakchay. Yan. 350. Ay, 4 in 1 pala. Sorry. 4 in 1. 350. Yan. 4 in 1. 350. Yan. Ganyan siya. Para na siyang bouquet. Yan. Mga may imagine niyo na lang sa video ha. Ayan. Stretch na stretch na yung kamay ko. Tas yung camera nasa bibig ko na. Yan. Ganyan na siya ka. Yan. Sino pa ba? I-cater na. Ito, puno ni ano, ni yellow. Puno siya. Ayan, ang laki ng pinagtataniman. Yellow. <clears throat> Eta Rose, puno. Yan. 100 na lang to. Puno kasi to ha mga mi ha. Yan. Yang dalawa, dalawa na yan, puno na yan. Tapos may mga uusbong pa rito. Yan. 100. Pag tinanim nyo yan, automatic sa isang pot, ito, pagsamahin nyo, dadami na siya ng dadami. Pag proper care lang, yan, tama yung pagkaka-care. Yan. <clears throat> Excuse. Ito, si Orange Mayang, 100. Yan, si Orange Mayang. Ay, Orange Lagsap. Sorry. Orange Laksap, 100. Yan. Ito, bagong dahon na sa akin to. Yan. Na-acquire ko to, 5 dahon, kaya lang pagka kuan bagong tanim, ano siya. <clears throat> Excuse. Ito si Big Roy Boxer. Boxer. To. Wag na muna to. Chararat. Pinagaganda ko pa. Aha. Ah, oh. May lisa. So, ilayo natin to. May lisa. <clears throat> Ito si parang 10 karat, 10 karat na local to mga mi. 100 na lang to. Yan oh, ganyan. Para siyang 10 karat na local. Limot ko pangalan. 100. Yan. <clears throat> Ito si Cupcake. Yan oh. Cupcake Sinta. Yan. 150 na lang. Yan, bagong dahon niya to. Yan. Mother type to mga mi ha. O yan oh. Tapos malalim pa pagkatanim niyan. Yan. 150 na lang to. Mutated cupcake. Mutated cupcake Sinta. Yan. 150. Yan. Kung marunong kayong mag-ano, pwede na yan. Tawag dito. I-market nyo. Sino pa? Yan. Ito si Old Man. Yan. Na pag nag-mutate to mga mi, si Old Man to, pag nag-mutate to, para na tong si Peach Banana. Yan. Pag nag-mutate to, kahawig na siya ni Peach Banana. Yan. Ito, 70 na lang si Old Man na to. 70. Yan. Hindi ko na makuha mga mi ha. Hirap. Yan. Sino pa ba yung nandito na hindi ko pa makita? Yan. Aglaw. Yan. Susunod dito naman sa taas. Yan. Dito sa baba, ito si mutated yellow Natalie, 50 pesos. Mutated yellow Natalie, 50 pesos to. Yan.
Diligin natin yung tinanim ko na ano. Ito. Mukhang magsasucess siya. Yan. Bagong tanim kasi to eh. Yan oh. Medyo mahal yan. Ito yung pinagpugutan niya, no? Para ma-picture out nyo. Yan oh. Ito. Si Illusion. Yan. Ito, update lang mga mi, na mine na to. Nagustuhan niya. Yan. Si Omnarch Syngonium. Rare to mga mi ha, rare. Hindi pala rare. Kasama pa to sa top rare. Kaya mahal. Yan. O ngayon mga mi, nakatapos na ako sa isang ganito. Yan. Dito naman tayo sa taas. Ha? Yan. Continuous natin tong pagpapricing ng ano, ng mga aglaos. Yan. For now, bye muna. Happy watching.